Magandang gabi po sa bawat isa. Haharap na naman po tayo sa Lunes bukas. Maganda po sa panimula po nitong linggo na to na may mga kasama mga challenges, pati opportunity, eh, magkaroon po tayo ng konting buwelo. Buwelo na nanggagaling sa salita ng Diyos. Kaya samahan niyo po ako ngayon, fifteen minutes lang po. Magdala po kayo ng sarili niyong kape at pag-usapan po natin itong salita ng Panginoon na meron po tayo ngayong gabi. Matatagpuan po ito sa Psalm one verses one and two. Psalm one, one and two. Ako po, ako magbabasa mula sa English Standard Version po. Ano? Ito po ang sinasabi. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners, nor sit in the seat of scoffers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Sabi po ni Eugene Peterson, isa po siya sa mga paborito ko manunulat. Isa po siyang uh, mahusay na author po. Ano. Uh, kilala po siya. Siya po yung uh, nag-translate nitong paraphrase po ng Bible na tinatawag na Message translation. No? Sabi niya sa librong Answering God, sabi niya, pag sinabi daw yung salitang blessed, para daw po yung directional antenna, a mindset for picking up signals we would otherwise miss. Hindi ko po alam kung uh, kagaya ko, naalala niyo pa po yung panahon na black and white pa po yung T V. Ngayon po, nung bata pa po ako, uh, T V po namin noon ay black and white. Eh, yung mga palabas po na gusto po namin panoorin sa gabi, mga gantong oras po tuwing linggo sa uh, isang particular na channel, eh, medyo malabo po yung reception doon sa probinsya po namin. Kaya kung gusto po namin mapanood yung palabas na yun, naabang-abangan po namin sa channel na yun, eh, yung, yung antena po na yun eh aming uh, inaayos na mabuti at saka nilalagyan pa po ng hanger. For some reason po, yung hanger po na yun eh nakapagpapaganda po nung reception na natatanggap ng aming T V, no? Uh, yun ang sinasabi ni Doctor Peterson po, no, patungkol sa salitang blessed. Uh, lahat po tayo eh mayroong mga bagay na pumapasok sa isipan natin pag sinasabi yung blessed, no? Hashtag blessed, kumbaga sabi nga ngayong uh, henerasyon natin. Siguro nakikita natin to sa uh, social networking, da? Sa mga post na nakikita po natin sa social media platforms. Pag sinabing blessed, no, may iba-iba po tayong pakahulugan dito. Uh, marahil, nagpunta ka sa isang trip, no? Nakita mo yung magandang tanawin, lalagay mo doon, hashtag blessed. O kaya may natanggap ka magandang regalo, blessed ka. Or may opportunity ka sa work, siguro sabihin natin mapro-promote ka. Sana naman, ano? Uh, lahat tayo ma-promote. Eh, Pero masasabi mong blessed ka, blessed ka rin siguro sa pananaw mo kung may panahon ka sa inyong asawa at anak, o makalabas kayo, makapanood kayo ng sine, uh, yung experience na yun ay blessed. Blessed ka rin siguro kung uh, siguro nasa isip mo, eh, ikaw ay gumaling sa isang karamdaman. Marami po tayong uh, bagay na pumapasok sa isipan po natin pag uh, nababanggit po yung salitang blessed. Ay, itong salitang blessed na po ito, eh, matatagpuan po din natin sa Bible sa maraming, uh, sa madaming lugar, no? Pero pag ginamit yung salitang blessed sa Bible, ang pakahulugan po nito ay uh, deeply satisfied and truly happy. Ulitin ko po ah, sa Bible, ang pakahulugan po pag sinasabing blessed, no? Ito ay isang tao na deeply satisfied at truly happy. Ito po yung masayang masaya, na hindi lang po siya masaya dahil uh, may masasabing magandang nangyari, kundi meron pong malalim na pinaguhugutan ng kanyang kasayahan or kanyang joy, kaligayahan, ano? Ang sinasabi po nung sampo natin, itong awit na to na pinag-uusapan natin habang po tayo nagkakape, eh itong kaligayahan na ito ay eh, hindi matatagpuan, no, sa paglakad sa advice ng masasama, no, who walks not in the counsel of the wicked, or sa pagtayo sa daanan ng mga makasalanan, standing in the way of sinners, or sitting in the seat of scoffers. No, ewan ko po kung naintindihan niyo po yung English na yun na scoffers, pero sa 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 aming probinsya o sa Bulacan, ang scoffers po eh yung manlilibak, yung nangungutya, no, yung proud na proud pa kumbaga doon sa masasamang uh, ginagawa niya. Eh, hindi daw doon matatagpuan itong deeply satisfied at truly happy na realidad sa buhay ho natin, no? Ah, kaya ito po sa ating uh, pagbubuelo para sa darating na linggo, maganda rin po siya sa atin natin yung mga implikasyon na ito kasi unang-una, yung masasabi nating small actions, no, it leads to big habits. Siguro yung mga bagay na negligible na hindi na ho natin iniisip, no, katulad ng uh, walking, standing, or sitting, uh, even drinking, sabihin natin ng kape, sana may kape rin ho kayo. Uh, ako meron po akong kape, mainit pa. In, yung, yung small actions na yon, yung what we are doing, no, or what we are gonna begin to do this week, no, pag ito ay hinayaan po natin, ito po kahit gaano siya kaliit, nagiging malaki po siyang habit. Eh pangalawa po, yung maliliit na suggestion, mga maliliit na advice, mga udyok, uh, udyok ng kaaway, udyok ng kaibigan, udyok ng sarili, Uh, pag hindi po natin sinuri ito, it will lead to big mistakes. Nako, madami pong mga pagkakataon sa buhay natin eh, nakita natin na uh, tayo ay nasa isang mabigat na sitwasyon or isang sitwasyon na eh, ang hirap alisan. Uh, yun lang ay nanggagaling dahil may sinunod tayong advice. Kaya napaka-importante po, no, yung mga advice na naririnig po natin ay sinusuri po natin talaga. Tsaka para sa ating mga magulang din, ano, yung mga tinuturo natin sa ating mga anak, yung mga advice natin sa mga anak natin, or kung kayo man po ay uh, may katungkulan sa inyong kumpanya, yung pagli-lead po natin ng mga team natin, eh, itong mga suggestion natin, minsan hindi natin napapansin, no, kung it, it, it can either lead to, to, to huge acts of wisdom, no, katalinuhan, no, or big mistakes, no. At pangatlo, yung soft compromises natin, it lead to hardened hearts, no. Um, napansin nyo itong passage po natin, itong verses na pinag-aaralan natin na may progression, no. Nagsimula po siya, naglalakad siya, naudyokan siya, eh din nakatayo siya doon at nakikinig, eh, at, at sooner or later, siya ay nandun, nakaka, nakaupo na rin ho siya at nagpa-participate at siya na rin yung uh, masasabi nating masama, makasalanan at uh, nangungutya, no? Itong mga bagay na to, eh, nagsisimula sa soft compromises, no? Um, yung, yung mga maling desisyon sa umpisa, kung alam mo mali talaga, halimbawa yung mga bisyo, sa umpisa parang uh, meron pang ba, may kurot pa sa puso mo pag gagawin mo, parang nakokonsensya ka pa. Pero pag patuloy mo itong ginawa, ay itong puso mo ay nasasanay din. Uh, nasasanay either gumawa na mabuti o gumawa na masama. Eh, itong tatlong bagay nito ay maganda ring pag-isipan natin na itong small actions na masasabi natin, no? Ay yung mga sisimulan natin gawin, yung mga itong mga bagay na, you know, katulad ng pag uh, tayo, lakad, upo, ay mga small actions. Uh, pagpatuloy natin ginagawa ito, it leads to big habits, no? Itong mga suggestions, no, however tiny it is, yung mga naririnig natin, kung hindi po natin susuriin, it can lead to huge mistakes, pati yung mga compromises. Soft compromises, nako, uh, it can lead to hardened hearts, yung heart na sanay na. Eh ngayon, uh, mabalik tayo sa passage natin ngayon. Sabi kasi dito, "Blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners, nor sit in the seat of scoffers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night." Ngayon, bibuelo tayo for the coming week, pero pag talagang pinag-isipan natin tong passage na to, napakasimple lang niya, pero sa totoo ay napakahirap. Kasi sa tuwing maisip natin itong mga bagay na to, itong wicked, yung mga masasama, sinners, mga kasalanan, scoffers, mga mangungutya, madalas ang nasa isip natin ay ibang tao.
Pero kung tayo po ay magpapakatotoo, kagaya ko, nagpapakatotoo po ako ngayon sa, sa ating lahat, ano, uh, itong mga bagay na masama, itong mga mga udyok ng makakasalanan, ito yung pangungutya, pag, pag uh, uh, mamataas, no? Uh, ito po ay hindi lang nasa ibang tao, kundi nasa sa akin din. No? Kaya marahil madaming beses sa buhay ko, eh, hindi ko nararanasan nga yung blessed na tinutukoy dito na uh, truly happy and deeply satisfied, no? Eh sino nga ba itong taong ito na talagang masabi na siya ay blessed, no? Uh, may isang pastor daw na nangaral at nagturo, no, sa harapan ng uh, uh, mga taong nasa ibang relihiyon, ano? Uh, sabi nung mga iba, no, tinatanong, sino ba tong taong ito na masasabi nating blessed? Eh, sabi nung isa, siguro si Abraham. Kaya lang, sabi nung kasama nila doon, eh si Abraham eh nagsinungaling din patungkol sa kanyang asawa. May isang tao doon, eh, mga Hudyo eh, no? May tao doon, sabi siguro si Moses. Eh si Moses, ano, kung babasahin yung Bible, may isang punto doon na sobrang init ng ulo niya, uh, na nahampas niya yung bato, no, sa galit niya sa mga Israelita, at uh, hindi rin siya nakapasok sa Promised Land. Ah, hindi rin daw si Moses. Eh si David daw. Eh ngayon si David, na bansagan siyang man after God's own heart. Kanya lang, uh, dahil nga hindi niya binabantayan yung mga small actions niya, kagaya yung pag-day off niya, yung pagtutulog niya, ganun. Eh, sooner or later, siya rin po ay nagkasala sa Panginoon. Uh, nakakommit po siya ng adultery, no, kay Bathsheba, at uh, sa kagustuhan niyang itago to, eh, napapatay niya po yung asawa ni Bathsheba. Kaya hindi rin daw si David ito. Ay, sino ba itong matuturing natin na blessed, no? May isang matanda doon sa pinagtuturuan ng pastor na ito, ano sabi, eh, uh, by the way, na ibang relihiyon po siya, eh, no? Sabi niya, ako po ay may nakuhang kopya itong libro to, ang tinatawag po itong libro na to ay New Testament. Sa New Testament po na ito, meron po akong uh, natutunan na may isang tao daw, ang pangalan niya ay Jesus of Nazareth. No? At kung totoo itong New Testament na to, siya lang ang tao na lumakad sa mundong ito na masasabi natin na tunay na blessed. Dahil hindi siya lumakad sa kasamaan, hindi siya tumindig, you know, kasama ng mga makakasalanan, hindi siya nagkasala, at hindi rin siya nangungutya. Itong Jesus na ito ay sabi sa Bible, ay siya daw ay namatay para sa iyo at para sa akin. Ano sabi ni Jesus, and this is eternal life, that you that they may know you, the one true God, and Jesus Christ whom you have sent. Uh, sabi ng Panginoong Jesus yan. Sabi din niya, the thief comes to steal, kill, and destroy, but I have come that they might have life and have it more abundantly. Sabi ng Panginoong Jesus yan. Eh so itong tunay na blessing ay dala ng Panginoong Jesus para sa mga tao. So, ito ay encouragement sa atin na bumibuelo para next week. Ito ay isang bagay, itong blessing na to, no, na tayo ay magiging deeply satisfied at truly happy. Ito ay isang bagay na hindi natin kailangang pagtrabahuhan. Ito lang ay, ito ang bagay na matatam, ma, makakamtan lang natin uh, pag tayo ay may relasyon kay Jesus, no? At siya mismo ang magbibigay sa atin itong blessing na to para masabi natin na tayo ay tunay na satisfied and we are truly happy. Not because of anything that's going on in our life, but particularly because of the Lord Jesus Christ. So, hopefully makabuelo tayo for tomorrow, no? Uh, matulog kayo maaga, kahit nagkape ka ngayon, mag-relax ka, uh, have dinner with your family. I'll see you again next week dito po sa KapeTira. Pero bago po tayo maghiwa-hiwalay, hayaan niyo po na ipanalangin ko kayo. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng nakikinig sa programang ito ngayong gabi. Panginoon, pagpalain niyo po ang bawat isa na masumpungan po kami talagang deeply satisfied and truly happy sa pamamagitan lamang ng aming Panginoong Hesus. Sa inyo, Panginoon, ang lahat ng kapapurihan at kapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. I'll see you again next week po. Ako po si P R V. Ito po ang KapeTira. Makita-kita po tayo next week. Bebuelo po ulit tayo para sa linggong darating. Maraming salamat po.